Ba kayong dalawa? Bakit kayo nag-aaway? Hindi nyo ba alam na masama yan?
Kasi po siya, tinawag niya akong baboy eh. Eh kasi naman po siya eh, tinawag niya akong tikbalang. Eh talaga naman tikbalang ka!
Oo. Hmm. Ah.
Nako, Giselle, aabot ba tayo?
Mm, oo, sa tingin ko. Pero yung sa aking kunching, ha? Mukhang paglalamayan na sa kabubudda dyan, eh.
Shh! Huwag ka maingay, baka marinig ka eh.
Ay, nako, ewan ko ba naman sa'yo, ate. Dapat dyan, no, mag-retire na.
Bordadera pa nga ng nanay yan eh.
Oo nga, balita ko, sila nga gumawa ng bandila ng Pilipinas.
Eh, puro ka naman kalokohan eh.
Marian, malapit na matapos ito. Sa Lunes, matatapos na.
<laughs> Sa Lunes ho. Eh, Aling Kunching,
Mhm.
Oh, ikaw naman.
sa Sabado ho yung kasal eh.
Oo, ayos yan. Alam mo ba, aabutin natin ang Philippines three thousand. Ang ganda.
Siya nga pala, kamusta na si Marian?
Ah, okay naman.
Tagal niyo na, no?
Hmm.
Kailan kayo magpapakasal?
Eh, wala pa naman kami napapag-usapan, tsaka di naman ganun kadali yun eh.
Sir, gusto niyo po?
Thank you na lang, Bea.
Kung sa bagay, iba nga dyan eh. Ang tagal-tagal na nila, pero hindi sila nagkakatuluyan.
Oo nga.
Pero yung iba, wala silang kamalay-malay. Magkasama lang sila sa trabaho sabay. Diyos ko, sila ang nagkatuluyan.
Oo nga. Eh, yung iba. Hmm? <laughs>
Ha?
Hoy! Hoy, hoy!
Naku naman.
Ano ba? Tama na, tama na! Ano ba kayong dalawa? Bakit kayo nag-aaway? Hindi nyo ba alam na masama yan?
Kasi po siya, tinawag niya akong baboy eh. Eh kasi naman po siya eh, tinawag niya akong tikbalang. Eh talaga naman tikbalang ka!
Oo.
Sabi ko naman sa'yo eh.
Ang away ng bata, hindi dapat nakikisali matanda.
Oo nga, mali naman ako doon. Personal yun eh.
<laughs> Bongga!
Oh, talaga?
Talyada ang design ko sa iyo! Naku, halika.
Huh?
Marami akong sorpresa ang design na ginawa para sa iyo.
Oh, talaga?
Naku, nakakatuwa.
Oh, sige.
Magugustuhan mo. Imported lahat ang mga tela. Oh, itong isang ito. Bagay na bagay ito sa iyo.
Okay.
Naku, maganda ka rito. Sige, mamili ka na. Maupo ka dyan, oh.
Oo.
Help yourself. <laughs> Oh, kita mo? Beauty, beauty ka ngayon.
Ay, good morning, ma'am. Good morning.
Good morning.
Ah, uh, Bubbles, paki-assist naman si ma'am dito. Si Bubbles na po ang bahala sa inyo.
Morning, ma'am! May I help you?
Good morning.
Tuloy po kayo, tuloy kayo. Ay, ano, tingnan nyo, oh. Marami akong design.
Ah,
Magaganda. Magpipit sa inyo. Talyada. Nako, gaganda bigla ang katawan nyo.
sandali lang ho. Medyo magtitingin-tingin muna ako. <laughs> Okay.
Ah, sige po. Teka ho, ano ho bang okasyon? Okasyon?
Ito, wedding.
<laughs> I'm sure na magnininang ka. Ninang!
Hindi. Akong bride.
Bride? A wedding!
Ah.
<laughs> Nako! Akala ko magpapabinyag kayo ah.
Ah, masyado ka namang advance. Nanganak na kagad.
<laughs> Ay, naku, ma'am! Andito, marami akong design para sa inyo. Tingnan nyo.
<laughs> Itong ito na nga. Naku. Ito.
Ma'am!
Ito ang gusto ko.
Ma'am, hindi nga po pwede!
Oo, nakikita ko na yung sarili ko, nai-imagine ko na yung sarili ko, bagay na bagay niya sa akin.
Pero may-ari yung design na ito eh.
Ako, nai-imagine ko na yung sarili ko.
Ah, yes, ma'am.
Bagay na bagay niya sa akin. Sweet na sweet ang dating.
Ma'am,
Oo.
Yes, ma'am.
Ito ang napili ko.
Ah, oh, okay, ah, ma'am, sorry ho, kasi hindi na ho pwede ang design na ito dahil meron na pong may-ari nito eh.
Ito ang gusto ko. Eh, ano naman ang diferensya nun? Eh, iba naman ang mga bisita niya. Iba naman ang husband niya. Iba naman ang simbahan niya. Eh, iba naman lahat. <laughs> Oh, hindi naman kami magkikita-kita, no? Oh, okay na yan. Iduduplicate na lang yan, di ba?
Eh, kasi nga ho, ma'am, pampayat ho itong design na ito eh.
Ah, pampayat yan? Oh, sa December pa naman ang wedding ko eh. Kaya-kaya ko pa naman magpapayat dyan. Next week lang eh. Magpapaliposuction na ako dyan. Saka, bukas pa lang hindi na ako kakain eh, di ba?
Ah, December po ba? Ano pong year?
Year of Living Dangerously.